Oh, paano yan, mga D D S, kung kababayan? Ibinalik na ng DepEd yung ano, yung pinagtatanggal na visual aid ng uh, DepEd. Tinanggal ni Sara noon eh, no? Dahil hindi daw nakakatulong kahit na wala namang pag-aaral o patunay. So ngayon, ibinalik na kasi malaking tulong nga yan talaga, ha, sa ating mga mag-aaral para makultivate ang kanilang mga learning process, no? So, ibig sabihin niyan, eh, talagang yung pag-upo ni Sara bilang DepEd Secretary ay <laughs> walang pakinabang, puro kasiraan na kung saan nga nung panahon niya, eh, pag ilan tayo sa pinakamabobo na mga estudyante sa buong mundo. Eh, no? Kaya patunay lamang ito na puro kapalpakan yung ginawa ni Sara Duterte nung panahon niya bilang DepEd Secretary, maliban pa dyan sa sobra-sobra napakaraming katiwalian, no? Kaya D D S, iyak. Ah, yung uh, yan ang gusto niyo maging presidente, bobo. Walang uh, malasakit sa taong bayan, lalong-lalo na sa kabataan. O kaya maraming maraming salamat sa mga nag-share ng kanilang blessings to ako ay may live stream. Kaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay BUGTEETH, subscribe ka na. Maraming maraming salamat and babush!